Vital signs.
BP is 70/60, Doc. Ang pulse po ay 89, pababa pa po na pababa.
Eh, kailangan matanggal na agad natin yung bala sa ulo niya. Eh, vital signs pa naman siya eh. Tsaka siguro naman hindi natamaan yung eloquent areas, di ba? Katulad ng brainstem, yung cerebral arteries niya, tsaka yung venous sinuses niya. Kaya, bilisan na natin!
Ano nangyari dito? Annalyn, ano nangyari sa'yo?
Doc, okay lang po ako. Yung pasyente po, natamaan po ng bala sa ulo niya. Kaya kailangan tanggalin na po natin agad yan kasi nagde-decline na po yung vital signs niya eh.
Oo.
Kailangan mag-perform na po tayo ng craniotomy.
Sige, sige, Annalyn, oo. Pero kailangan muna natin patingnan yung sugat mo. Doc Eula, Doc Joanne, kayo na munang bahala sa kanya. Prepare the patient for craniotomy. Dr. Menor, Dr. Tanyag, you will be assisting me sa OR.
Yes, Doc.
Dr. Tanyag, are you okay?
Yes, Doc.
We need to bring the patient to the OR now.
Isa ang patay at tatlo ang sugatan sa isang shootout na naganap sa isang restaurant sa Quezon City. Nasugatan sa nasabing shootout ang kilalang Young Genius of the Philippines na si Dr. Annalyn Santos, ang star witness sa kaso ni Moira Tanyag na si Omar Dacanay at ang police escort nito. Ayon sa aming source, dinala sa Apex Medical Center ang mga biktima. Napag-alaman na bagamat nagtamo ng sugat ay ligtas si Dr. Annalyn Santos at habang si Omar Dacanay ay kasalukuyang ooperahan. Maraming haka-haka na konektado ang nasabing insidente sa kaso ni Moira Tanyag, lalo na't konektado kay Tanyag ang mga biktima. Ana Ruiz nag-uulat.
Hello?
Hello, Zoey. Mami mo to.
Mom, paano ka nakatawag? Kaninong number to?
Hindi na importante yan. Ang mahalaga, ang susunod na mga sasabihin ko sa'yo. Alam kong nasa Apex si Dax at ooperahan siya. Ako nagpautos na patumbahin siya. Kaya lang napakalakas ang kapit niya kay Satanas at hindi pa siya nawe-welcome sa impyerno.
Mommy, ano ka ba? Dapat hindi mo ginawa yun. Paano kung...
Hindi ako tumawag para sermonan mo. Mahal ang bawat minuto dito. Find a way na makasama ka sa operating team ni Dax. At siguraduhin mong hindi na siya makakalabas ng buhay ng operating room.
Mommy, I will be assisting Dr. Meneses. Pero hindi ko naman kaya gawin yung pinapagawa mo. Mommy, doktor ako. Hindi ko kayang pumatay ng tao.
Ang laki-laki ng kasalanan sa atin ng taong yan. Lalo na sa akin. Kapag nabuhay yan, ikakanta ka niyan.
Mommy, hindi mo ba ako narinig?
Nasa OR ako, madaming nakatingin doon. At Mami, hindi ko kaya gawin yung pinapagawa mo. At the expense of my own medical license. Mami naman!
Ano? Mas gugustuhin mong mabuhay siya at tuluyan na ako makulong? Yun ba gusto mo?
Mami, hindi naman sa ganun. Pero,
No ifs or buts. You just do as I say.
Mom! Mom!